Hello guys! Welcome back po muli dito sa aking munting tahanan, Ka Tony Butingting Channel. Bumabati po sa inyo ng isang mapagpalang araw. Meron po ako sa inyong bagong isi-share. Tayo po ngayon ay mag-unboxing po muna tayo. Update lang. Kagabi lang dumating. Connection din po ito sa aking mga pagbubutingting. Bago po ako mag-umpisa sa isa ko na namang project na gagawin. Ito po yung pina-order ko. Kasi sa gagawin ko, ito ang unang kailangan ko. Pina-order ko sa anak ko at dumating lang kagabi. Ngayon nga po, i-unbox ko sa inyo. Para po ito sa isang umpisahan kung isang namang kagamitan sa loob ng bahay. Kaya po, tuloy-tuloy lang lagi ang aking pagbubutingting. Atin po ang i-unbox at samahan niyo po ako. Panoorin niyo po ang pag-unbox ko nito. Maliit na box. Bali, dito lang po ako nakapwesto sa ibabaw ng slab. Sunod na project, ito lang po talaga ang kailangan kong bilhin, saka screw, pako lang. Pero mga wood o plywood, ang gagamitin ko po ay mga scrap-scrap lang. Yung mga pinagamitan ko tulad nito, ginawa kong papag. Mga tira-tira nung pinagamitan ko sa pag-slab. Para hindi naman po sila masayang, eh, aking bubutingtingin. Kasi maayos pa naman at matitigas pa. Nagapan ko siya. Hindi ko sila pinaulanan o binilad. Nung makatapos ako mag-slab, tinakpan ko sila ng maayos. Sinalansan. Ngayon nga aking bubutingtingin at maayos pa po, matitigas pa. Ito nga, oh. Titibay pa. Ginawa kong papag yung iba. Pero ang dami nun, kaya yung iba ginawa ko na ng mga estante, ginawa ko na ng cabinet sa ibaba. Hindi ko nga lang po na-vlog kasi talagang apurahan yung trabaho, di ko na naisipan mag-vlog. Pero ngayon, itong ibang kagamitan na ipa-vlog ko na. Hindi na gaano nag-aapura. Kaya po ito'y kailangan ko ito ngayon. At maring bukas o makalawa, umpisahan ko na rin ang paggawa uli ng panibago kong butingting. Guys, meron pa nga paputok, oh.
Oh no!
Laro kaya muna tayo.
Ginagawa mo?
Ano kaya? Wow. Para siya guys yung ano, gulong ng eroplano.
What?
Di ba yung eroplano pag naglalanding na, ang gulong niya ay ganito.
No, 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 no.
Yung airplane lang.
चल्छ क्या?
Ito, napihit. Ganyan siya. Habang napihit siya ganyan.
Maraming eroplano yata magagawa ko.
Sana all.
Ano, bali tatlong drawer ang gagawin ko, medyo may kalakihan at makalapag lang sa flooring. Kaya ang gagawin ko, lalagyan ko na lang ng mga gulong. Bali tatlo sila. Kaya ang order ko ay bali 12. Ito guys, oh. Apat, apat, apat. Kasi tatlong box yan guys. 12. Ayan, taga-apat. 12 sila lahat. Ayan, wala siyang screw pero ang dami ko namang screw. Dami ko naman pong screw, wala nang problema. So, ayan nga guys. Nakapag-unboxing na ako. Liligpit ko ulit ito. At umpisahan ko na aring bukas ng umaga, drawer na digulong. Drawer na ang mga paa nila ay style aeroplano. Update lang po ito guys. Maraming salamat at yung mga taga-subaybay dyan. Big love shout out po sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo lagi sa araw-araw sa ating mga pagbubutingting. Sana po ay lagi tayo nasa maayos na kalagayan. Inuulit ko po, mega mega love shout out sa lahat at patnubayan tayo ng ating Maykapal.